Tutulong ka? Tutulong ka sa investigasyon ni na Sergeant Royales?
Oh.
Bilib din ako sa'yo, no? Kahit na hindi ka tanggap ng mga Palacios, concerned ka pa rin sa kanila.
Pamilya ko sila, Rico. Gusto ko silang proteksyonan. At mangyayari lamang yon kapag nahuli ang Palacios killer na yan.
Ano naman laban mo sa killer? Ilan na kayang napatay nun?
Eh basta, hindi ako tatayo lang dito at uh, iniisa-isa niya yung pamilya ko.
Kahit na tinataboy na tayo ng mga amo natin, lalo na si Ma'am Aurora.
Hmm. Paco. Ah. Paco.
Hindi ako alis dito. Hindi ko iiwan si Rebecca. Lalo pa't alam kong nasa paligid yung buwakan ng Palacios killer na yan.
Good heart ka, Jericho. Sana makita nila yun. At sana huwag ka na nalang patirahin dito sa staff room. Palacios ka kaya?
Ayoko ipagpilitan yung sarili ko. Okay na ako dito. Basta nasa state ako para protektahan si Rebecca at yung Palacios.
Pag inattack ng Palacios killer yung pinakamay ayaw sa'yo, si Ma'am Aurora, liligtas mo?
Oo. Basta Palacios, poprotektahan ko.
Paco. Paco, ano? Paco. Paco. Paco.
Sige na.
Oh, saan ka pupunta?
Sa mansyon. Eh, check ko lang yung mga security kung rumuronda ba sila. Mahirap na, baka makasalisi ang killer na yan eh.
Oo nga pala. Simula nung dumating ka dito, gabi-gabi mo chine-check kung safe yung pamilya mo. Uy. Sige.
Rebecca.
Kuya.
Nangyari sa'yo?
I can't sleep. I can't sleep. Hindi, hindi ako pinatulog nung, nung nangyari kanina sa ospital.
Ano ba nangyari sa ospital?
There's a nurse. Okay? May nurse na lumapit sa akin. At tapos hinahanap niya sa akin yung kambal.
Ha? Anong kambal?
I don't know. I don't know. Pero baka, hindi kaya na.
Baka ano?
I thought I got pregnant and gave birth to twin babies.
Ha? Hindi mo natatandaan na nanganak ka? O eh, nasaan sila?
I don't know. And you know my condition. Okay, basta, <sighs> when I was in the hospital, It felt familiar. Tapos naalala ko, naalala ko Minor City. But my memory was hazy. Do you think, do you think I gave birth to twin babies?
Isa lang yung paraan para malaman. Kailangan mo tanongin yung Tita Aurora mo. Sigurado ako, alam nila kung nabuntis ka nga ba talaga at uh, nanganak ka.
My son, Paco. Paco?
Ma'am Aurora, narinig kong umuungol ka, binabangungot ka, madam. Si Sam ang alin, madam?
Si Sam ang tumulak kay Paco sa bangin.
Let's just proceed with the interrogation.
Parating na rin ba ang lawyer mo?
Yes, but we can start now. I can and will answer everything.
Oh, Rebecca. Something wrong?
When did I start getting sick, Tita?
Um, I think, um, five years ago. Why?
Bago ako nagkasakit?
Yes.
Did I get pregnant?
So, saan tayo magsisimula? Kay Basil?
Yes.
Well, ano pa bang hindi natatanong ni na Sergeant Casas at Sergeant Villa? Go ahead and ask.
Okay, Miss Regina.
George! Don't say anything yet.
What the hell are you doing here? Huwag kang makikialam dito.
Tita, nabuntis ba ako? Nagkaanak ba ako?
<laughs> Ah, why are you asking me this nonsense, Rebecca?
This is funny to you?
No, of course not.
Then answer me. Nabuntis ba ako? Nagkaanak ba ako?
No, Rebecca.
Bakit may nagtanong sa akin ng nurse sa ospital tungkol sa kambal ko?
What? Sinong nurse? Anong pangalan niya?
I'm here to represent George, Tito.
Don't call me that!
All right, Mister Palacios. Sir, may I?
Why do you want to know? Para pigilan siya na sabihin sa akin yung totoo?
Oh, please, Rebecca. Hindi ka nabuntis, hindi ka nanganak.
Sinungaling! Then why am I hearing those babies crying?
Hindi ko alam. You always hear things. Remember, Rebecca? You have visions. Maybe those cries are from your future.
They're not. Of course, I know the difference between the past and the future. Those, those babies crying, I'm sure those are from my past. Please tell me the truth.
I'm telling you the truth!
No, you're not!
George.
Okay, magsimula na tayo.
Sure. Magsimula na tayo. May tanong lang muna ako. Are you sure that George is the only common denominator in all the killings here inside the estate? Kasi ang daming tao na may common link. Um, like, like Missus Palacios. Sabihin na natin axe to grind sa tatlong biktima. Meron siyang mga possible motives. Kay Basil, naglalabanan sila sa company position. Kay Beverly, she's carrying Basil's baby who's older than Sam's baby, na gustong gawing heir o tagapagmana ng Palacios Mine. Kay Peter, hindi raw siya matanggap ni Tita Aurora nung nagpanggap siya bilang Palacios.
Please, tell me the truth. Nabuntis ba ako? Nagkaanak ba ako? Tita, tell me. Nagkaanak ba ako? Nabuntis ba ako?
Rebecca, no. No, Rebecca, no!
I need to know the truth.
Laura!
I need to know the truth, Tita. It's in my mind.
No! Calm down, Rebecca, please calm down.
The cries are real. The cries are real.
No! Stop saying that!
Nabuntis ba ako?
Ibalik niyo siya! Ibalik niyo siya sa kwarto niya!
Nagka...
Now!
Nagkaanak ba ako? No! Please tell me! I know it's in my mind.
No, Rebecca, no!
And in my heart. I know it. Please! Tita! Tell me! Nabuntis ba ako? Nagkaanak ba ako? Please!